Hi, mga madam and sir, kumusta? Napaka-bless po natin ngayon dahil nakatanggap ako ng message. Actually, nung isang gabi pa yon and then ngayon ko lang siya uli napuntahan dahil ang nangyari kasi is na-busy tayo mga ilang ilang araw, in a few days, na-busy tayo. So, ngayon kasi naging bakante ako, naging free ako. So, nireview ko yung mga message niya, pinuntahan ko siya uli. Meron kasi siyang kapitbahay na nagkaroon ng ano, ng cancer stage 4. So, syempre, mga madam, hindi naman tayo mga mayaman. Lalo na ako, hindi naman ako mayaman. So, nagbigay po ako ng tulong kahit papaano, kahit konti. Para at least kung anong pwedeng mabili, ganyan. Nung napag-alaman ko na, dalhin pala nila sa Davao. So, yung 5K na ibinigay ko sa kanila, medyo malaking ano na rin yun, tulong. So, hindi pa yun, mga madam, kasi kapag ma-check na yon, magbibigay din tayo ng ano, ng gamot para doon kay sir. So, sana maging okay ang lahat. So, thank you, mga madam and sir, sa walang sawang pagsuporta sa akin, sa pag-share ng ating video. Hopefully na itong page natin ay mag-grow pa ito. Dadami pang mga followers na darating sa atin and then patuloy lang po sa pag ano, pagsuporta sa akin. Sana hindi kayo magsasawa and gaya ng mga sabi ko sa inyo dati na yung mga andito, yung mga iba kong followers na hindi ko pa po napili, patient lang po tayo at huwag tayong magtampo. Love you all. Kay ate, sana laban lang. Huwag natin isipin yung mga problema kasi andyan na yung mga problema eh. Hindi magbibigay si Lord ng problema kapag hindi niya kayang resolbahin ito. Ngayon lang yan. Kaya laban lang. Tapos, kuya, sana mapanood mo tong video na to. Sana lalaban ka rin kasi may mga pamilya ka na naghihintay sa'yo, yung mga anak mo naghihintay sa'yo, kaya laban lang talaga, okay? Huwag ka magpadala sa sakit, ilaban mo talaga yan. Ingat po, God bless, mapagdasal po kita.